Itong project na to is ito yung back job. Dahil sa cams na mataas ang left at saka substandard yung parts. So ayan, Mio Sporty ang gagawin natin ngayon, back job to. So papakita ko sa inyo bakit anong nangyari pag mga substandard, lalo na pag high cam at saka mataas yung left ng cams. Cut muna natin. Pakita ko sa inyo mamaya kung anong nangyari. So right, ito na. The moment of truth to. Papakita ko sa inyo pag mga matataas ang left ng cams. Tapos substandard. Back job to, back job. Ayaw ko yan. Malat. Itong valve na to kasama to sa head. So <clears throat> ito yung issue niya. So ito kasi mamaya-maya tupin ito. Aray ko. Aray ko. Ha? Woo! 24, 28. So ito is aftermarket lang to, aftermarket. So wala naman singaw to, hindi siya hard starting. Pinort lang natin to, ito. Boom! Boom! Papakita natin sa inyo paano tayo nag-back job. Kaya tanggalin lang natin tong tappet nut na, no? Tsaka tappet bolt.
Papakita ko sa inyo bakit siya ilang kilometro lang is lalagitik na naman siya. Ito yun, oh, substandard, oh. Ito. Boom! Ayun, naging pako. Sa sobrang lakas kasi ng impact. For example, parang yung pinupukpok siya ng malakas. Ayan, ganyan nangyari. Ayan, oh. Ayan. Sa sobrang lakas na, ay sa taas ng cams. So, ayan, baklasin natin. Titingnan natin. Tanggalin natin itong lock ng cam at saka line natin. Pag nahirapan kayo dito magtanggal ng ano, ng rocker arm pin, huwag nyo nang tanggalin. I-release nyo lang yung ano. Yan. Ito yung gamit natin. Oh. Yan. Pull out. Boom, boom. Mataas kasi itong left ng ano na to.
Cams.
Cams.
Ay, ano yan ba ya?
Ha? Bakit?
Yung kanya sa gitna.
So, ayan, natanggal na natin. Ayan o. 7.8. <laughs> Para siyang nagpapalo ng ano, ng itak. Yung para kang ano eh, panday. <laughs> Lakas. Taas. Pareha sila, no? Akala ko nga si Jan eh. Kambal kayo. Pag nahirapan kayo tanggalin to, wag na. Pag tinanggal nyo yung tong valve at saka nagpalit kayo ng valve seal. Kung wala na masira yung rocker arm. Oh, grabe yung ginawa natin dyan, oh. <laughs> Ito yung nangyari, ito yung back job.
Ano?
Sa parts, ayan, oh.
Putol.
Ha?
Pumasok.
Pumasok. Hindi ah, napitpit ka mo.
Napitpit.
Pero mga 12. Ay, ito. Papaluin natin. Papaluin. Hawakan mo nga dyan.
Saan?
Dito. Diyan, hawakan mo dyan. Titingnan natin dyan. Paano natin mano to. Gagrinderin ko pa to.
Pero kung ikaw yung mag-isa dyan, magaan ka eh. Bigat, bigat kasi namin.
Ay.
Hala! Hindi na matanggal, boy. Yun. Puta, tanggal lahat yung ano, lock. Saan yung lock? Ayun. Ang problema, paano natin eh
Ikaw.
hugutin? <laughs>
Natultan.
Naka 5 turns tayo. Wala nang problema dito sa 5 turns na spring. So, ayan. Papalitan natin to. Ang gagawin natin dito, i-grind natin to. Grind, grind hanggat lumiit para lulusot dun sa kabila. Para lumusot siya doon, no. Kasi di matanggal yan, no. Oh. Tanggalin natin isa. Ko alam kung ilang ano to, mm. 4 something siguro to. 4.5 or 5 something. Kuha mo dyan. Yan. Pag tinanggal niyo yung valve, ayan, atras doon para makita. Yan. Makita nila na pwedeng mag-grind valve dyan. Pwede mag palit ng valve seal. Oh, ha? Diskarteng malupit lang yan. Mga Mio. Oh, diba? So, idea lang. So, ito yung intake. Di ko alam kung ano to. Bibili ako ng ganito rin. Ganito ang haba ng size ng
Sira, be?
valve. Di ko alam kung ilang mm to.
Uy, yan yung sira.
Oo.
Saan? Paano yung sira?
Gagrind natin. Papalabas na niya yung isa. Dahil yung isa yan, oh. Di ba ano siya? Takbo lang tayo ng La Trinidad. Pagbalik natin, maingay na naman. Ito yun, oh.
Ala.
Ayan, oh.
Ay, oh, nabali.
Hindi na bali.
Parang namapako.
Oo, naging pako siya. Ang gagawin natin dito, ano natin, i-gagrind natin.
Unti-unti.
Para ano. So mamaya, ayan, oh, napudpod. Ito yung dahilan kung ano, sasabog yung motor. Kaya sumasabog yung mga motor, kaya ito yung mga dahilan. So ayan, natanggal na yung pin kasi malambot lang siya, no. Yung pin ng rocker arm. Malambot lang kasi ito, aftermarket lang kasi ito. Ito yung mahina na parts nila. Magaan lang siya, oh. Utaka brand. Ayan yung ano niya, oh, 1-7 5EB 00. So ayan, tatanggalin natin to. Ito yung back job natin. So paano kung sa iba to nangyari? Yari na, masisisi tayo lagi dito dahil lang sa parts, ano. So yan yung babantayan natin. Kung maaari, pag nag-load, dapat Alamin yung mga matitibay na mga parts na bibilin. Pag ganito, nakabili kayo, palitan nyo na ng bulb. Bulb. Itong bulb 2428 dahil ito nga yung issue niya, oh. Lalo na pag mataas yung cams. Right? So, ayan. Kaya karamihan, sasabog siya, lalo na ito, pag sobrang init, malayo na ito, babaluktot to, kung hindi, mapuputol to dahil sa sobrang lakas ng impact niya dahil mataas yung lift. Pag ganon, mapuputol to, maiiwan, yun, tutukod sa piston, yun ang mangyari dahil sa sobrang init. Ganun. Sobrang lakas kasi yan, maraming beses niya gagawin yan, ganun, no? Lalo na pag malayo na yung takbo, naluluto na yun dito, babaga na yan, babaga, to, babaga na to, maluluto siya, sobrang layo. So ang gagawin ko dito, lalagyan ko ng oil cooler to kasi nakabitbit na siya. Tsaka magbawas ako ng cam. Ito, babawasan natin to ng left kasi masyadong mataas. Nag-grind pa ako niyan doon, no, sa loob para lang iikot yung cams. Ayan, no. Nag-grind pa tayo niyan dyan para umikot lang tong may ginawa tayo dito sa loob para umikot to. Hindi tatama tong sa exhaust. So, naku, kunti na lang pala, oh.
1, 5 plus 30.
Muntik na sumabog yung motor. Muntik na sumabog yung block piston.
Hindi, okay na yun.
Tukod na sana to.
Yo.